Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Mateo, Kapitulo 13, versikulo 1 hanggang 9. Ang talinghagang ito na ipinahayag sa mabuting balita ay talinghaga tungkol sa manghahasik. At mahalaga ang sinabi ni Jesus sa huling talata ng mabuting balita sa araw na ito. Makinig ang may pandinig. Sapagkat inihahalintulad ng ating Panginoong Hesukristo ang pagpapahayag ng kaharian ng Diyos, ang pagpapahayag ng mabuting balita sa isang taong naghahasik. Naghahasik ng mga binhi, at ang binhi ay bumagsak sa iba't ibang uri ng lupa. May mga binhing bumagsak sa daanan at kinain ng mga ibon ang binhi. May mga binhing bumagsak sa batuhan kaya't hindi nag-ugat at natuyo agad. May mga binhing bumagsak sa dawagan at ang kapangyarihan ng dawag ay sinikil at sinakal ang mabuting binhi at hindi ito lumaki at lumago. Ngunit may mabuting binhi na bumagsak sa mabuting lupa. Ang mabuting lupa ay yung mga taong nakikinig sapagkat sila ay may pandinig. Mga taong bukas ang tainga, nakahandang tumanggap ng pagpapahayag ng mabuting balita. At sino ba itong mga taong naghihintay ng mabuting balita? Ang mga taong ito ay ang mga taong nakikita ang kanilang kalagayan, ng kanilang sitwasyon na hindi mabuti.
Hindi mabuti ang kalagayan, hindi mabuti ang sitwasyon, hindi mabuti ang nangyayari at nagaganap sa kanilang buhay. Ngunit sa kabila nito, ang mga taong ito ay bukas ang pandinig, uhaw, naghihintay ng kahulugan, naghihintay ng kaliwanagan. Kaya nga, sila ay nakahandang makinig ng mga salita ng Diyos. At ito ang hinihintay ng ating Panginoong Hesukristo. Sa paghahasik niya ng kanyang mga salita, hinihintay niya ang mga pusong uhaw sa kaligtasan. Hinihintay niya ang mga pusong nag-aabang at naghihintay sa mga salita ng Diyos, sa kapangyarihan ng Diyos, sa tulong ng Diyos. At sa araw na ito, tayo ay inaanyayahan ng Panginoon na tignan ang ating mga buhay. Tayo ba ay batuhan? Tayo ba ay daanan? Tayo ba ay dawagan? O tayo ay mabuting lupa? Ang mabuting lupa ay isang taong bukas, isang taong naghihintay, isang taong pinalambot ng maraming pagdurusa sa buhay. Kaya malambot at ang lupa. Ang salita ng Diyos, ang binhi na inihahasik, ay may kakayanang pumasok sa buhay. Ang isang taong may pandinig ay isang taong pinalambot ng kasaysayan. Isang taong ayaw nang umasa sa kanyang sariling lakas at sariling kaalaman. Isang tao na sinubukan na ang lahat, ngunit walang kinahinatnan. Ang mabuting lupa ay isang tao na naghihintay na lamang sa pagdating ng Panginoon. Naghihintay sa pakikipag-usap ng Panginoon, naghihintay sa liwanag na alay ng Panginoon. Sa araw na ito, tayo ay inaanyayahang humingi sa Diyos ng ganitong regalo. Panginoon, bigyan mo ako ng regalo na ang aking buhay, ang aking pagkatao, ang aking isip, ang aking puso ay maging malambot at mabuting lupa. Nakahandang tanggapin ang bawat salitang mamumutawi sa iyong bibig. At ito ang magdadala sa atin sa kaligtasan. Kaligtasang alay ng makalangit na kalooban at nagaganap sa ating Panginoong Hesukristo, isang Diyos na naging laman, nagkatawan tao, upang tayong mga tao na nilikha mula sa lupa ay gawing mabuting lupa. Makatanggap ng pagliligtas katulad ng binhing inihasik mula sa langit para sa ating mga buhay, upang makita natin ang dapat sundan, makita natin ang kalooban ng paghahari ng Diyos dito sa sanlibutan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.